Ibig sabihin pala, kaya lang umiilaw yung buwan kasi kumakain siya ng vegetable.
Yeah.
Ah, ganun pala yun.
Eh dati nung bata siya, naging zombie siya nun.
Eh kung halimbawa, ikaw ang kakain ng ano, ng vegetables, iilaw ka rin kaya?
Oh, hindi naman ako iilaw. Buwan ba ako?
<laughs> Testingin nga natin eh. Ano?
Eh, yung ilaw, oh, tinan mo.
Ha? Eh paano halimbawa?
Sa gilid ng ilaw, meron rainbow, nakabilog na rainbow.
Oh. O, ito, eh, paano halimbawa yung moon? Kumain ng papaya. Oh, oo, iilaw ba siya o hindi?
Papaya. Iilaw naman siya.
Ah, bakit? Bakit siya iilaw? Akala ko ba eh, ano? Akala ko ba eh,
Yung fruits! Fruits yun eh!
Oh, eh, oh, eh sabi mo kanina gulay lang.
Papaya!
Pag kumain lang ng gulay, saka lang iilaw. Eh, fruits ba yung, eh, fruits yung papaya? Hindi naman yung gulay eh. Oh.
Papaya! Mami, fruits, di ba yung papaya?
Oh.